Bueno.
Ay, kung ano.
And guys, uh, mga ka-agri, mga ka-prepper, mga ka-saka. Isa sa mga ka-farmer din natin nga katulad natin na magsasaka. Tignan nyo naman guys, oh. Ang daming prutas dito <laughs> sa paligid nila, sa backyard nila.
Pati mangga, pati mangga.
Ito po yung ano, ito po yung bugnay.
Bignay.
Sa Tagalog ito, bignay no, bignay.
Oh, bignay. Sino kaya marunong gumawa nito ng bignay wine?
Oh, oh, masarap 'yon, yung organic na wine 'yon, ano.
Dami, nandun oh.
Si Kuya Erick na isa sa mga kagawad po dito sa <laughs> acting acting capital.
Pati na ano na. B S. Ay.
<laughs> Hindi, napaka-kwan kasi ito. Pala kaibigan na kaibigan natin naman.
Oo.
Sobrang daming barkada. Ayun, oh. Papakuan daw tayo. Papa na, magbibigay daw ng kwan.
Bilong sa ano to, uh, pa, uh, family ng grapes.
Ayun, oh. Guys, oh. Grabe, oh.
Family ng grapes ano?
Organic. Ito yung mga vitamin C, ano. Berries. So, guys, oh. Dito po sa ah, oh, ano, may buwa pa, oh.
Ay, oo. Berries, berries pala.
Ganda dito sa kanila, sa yard nila. Mayroon pang suha dito. Ay, may aso. <laughs> Ayun, oh. <laughs> Ito yung mga ganito yung pangarap ko. Ayan guys, oh, meron pa doon, oh, bignay, bugnay. Ayan, oh. Dami po, dami po nilang tanim. May mga alaga pa sila. Kambing, manok, native manok. So masarap pong mabuhay sa kan, sa manirahan sa baryo at saka probinsya, probinsya. Rural, rural area. Guys, oh, halos kon na eh, mabali ng mga sanga sa, sa dami ng bunga niya, oh. Grabe, oh. At sa mga gusto po <laughs> Gorte. Mano nga, ilang puno to kuya? Ilang po,
Bale, lima.
limang kwan po, limang bignay. Limang bugnay, andan po, oh. Saya, oh. Yan guys, ang saya. Ito yung pangarap ko na kan na na kan na retirement place na ganito, na magkaroon ka ng mga orchard, mga prutas.
Tatanim mo doon sa farm mo pala.
Ay, may mangga rin dito, oh. Oh, mahilig din si kuya ng kanya oh. Mga alagain ka. <laughs> Texas na ito na.
Baboy ko up, ikang, eh, direct ko dyan, ti baboy dyan.
Ay, data, data. Naganak niya sa nga pulo.
Eh, eh, hybrid ti, ko na, hybrid ti father na native.
Ah, po, pistiso. Dakkel dito lagi natin, ah.
Si, ay, si so may ito ah.
Yan guys, si Kuya Erick eh isa sa mga kwan dito, kilala sa baryo ng Baybayog kasi pala kaibigan, madaming barkada.
Tibay.
Kaya sabi ko kanina eh, acting kapitan eh. <laughs> Parang kapitan.
Tubi.
Kagawad. Ayan. Ay, may alaga siya. Kasi ka-farmer din natin talaga, magsasaka din sila.
Backyard farming. Ayan oh.
Uh, ten, ten, ano.
Oh, yan yung mga alaga niya oh. Oh, bless.
Maganda.
Bless ng Diyos na mabuhay lahat.
Ano, pang two days. Pang two days nila ngayon, two days old.
Oo. Ayan oh. Kuya Erick.
Hmm, nila.
Kuya, anong ano bang masasabi mo sa pagpa-farming? Anong
Ah, ito naman eh, kapag halimbawa, ano, um, pwedeng ano kasi ito, um, sideline mo lang habang nag, uh, ano ka, networking sa S G I din.
Ah. Ah, sa business.
Pwedeng pwede, lahat. Papakambing, baboy, manok, lahat yan, may mga pang extra income.
Ah, ano? Ah, may prutas pa sa paligid, no?
Habang nagpapa, oh, nagpapasada, sabi mga gulay, nando doon sa bahay.
Oo. Ayan oh, maluwang sa kanila.
Malibre ka sa ano, mga pagkain.
Ang laki ng native niyo. Oh. Pero ang tatay ng mga anak niyan, hybrid, kaya mestizo tong mga kan, tong mga anak niya.
Hmm. Hybrid. Hybrid.
Mahal po ngayon ang karne ng baboy, grabe.
Ay, oo.
Mahal, mahal lang, pati live weight mahal na rin eh.
Yan talaga. Talaga.
Kakaubusan. Ayan, masipag naman na kasaka, ka-farmer.
Ah.
So livestock.
Diskarte, diskarte lang sa buhay. Ito yung inayos ko kanina.
Oh, livestock farmer si Kuya Erick.
Lagyan ng ano, para may pampalamig.
Ayan.
Ito naman yung mga sirang kwan, mga sirang pinya.
Uh, papakain.
Hingin mo sa kwan.
Papakain niya.
Oo.
Ayan, barkada natin sa kakan, kasama natin natin po sa kan, kasama natin sa S G I si Kuya. Synergreens International, uh, galing din sa kan yun, agriculture yung mga product natin. Mga food supplements.
Talaga.
So dito po yung family house nila. Ayan oh. Ito yung masarap na, na lugar. Yung gusto mo ng vitamin C, nandiyan lang sa tabi ng bahay mo.
Talaga.
Tapos, pero yan, hindi mo pwedeng kay, hindi mo pwedeng katayin yan. <laughs> Mahal yan.
Hindi, pang business lang din, pang ano, pang benta.
<laughs> Mang business yan. <laughs> Ayan guys. Ayan oh.
Ah, dami oh. Hitik talaga.
Kuha lang tayo ng ano. Oh, grabe.
Yung mga itim-itim niya.
Woo!
Mga kalamansi nga lang, wala pang hindi ko anong bunga.
Wala nang hugasan to kasi malinis naman to, naulanan.
Ah, nawala na niyan.
Hmm, sarap.
Malinis talaga.
Guys, kung gusto niyo yung kon po, wag magkasipon. Ayaw magkasipon, magkaubo, magkatrangkaso. Magtanim po kayo ng mga ganito, mga maasim sa likod ng bahay nyo, tabi ng bahay nyo. Kasi kon kasi to eh. Ito yung sinasabi ng mga ninuno natin, even mga nutritionist at uh, herbalist na very kon to, potent sa vitamin C.